Eh! Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. And ngayon po, maglilinis po kami ng aming bakuran.
Linis po kami sa likod.
Nakapaglinis na ba kayo rito?
Tapos na.
Nakapaglinis na po kami dito sa harap. Kaya bakuran naman po.
Doon sa harap, hindi dito.
Ayun sa 45 days natin. Pakita na natin.
Nakita niyo po.
Tuloy ka dyan. Papakita nga.
Baka gusto mong buksan yung ano.
Si Ate Aisha.
Ayan po. Kala nila papakawala na po sila, oh.
Ayan ang update ng ating 45 days.
Oh, dinakdakan.
So, malalaki na po.
Oh!
Mga yan.
Ang liit! Ang cute!
Yeah, kasi ano, tinatawanan nila kasi pinutulan namin
Ito! Yung isa! Nakalayo kayo.
ng pakpak kasi nakakarating na po sila dun sa bubong, nakakalipad.
Ayan lang yung isa.
Go live ka na to, ah.
Ngayon, para ano, para malaman namin kung sino na yung mga naputulan kasi mahirap makita kung sino yung naputulan.
Go live mo na.
Mas madaling tignan pag sa buntot. Kaya nga lang ito, <laughs> hindi ko naputulan. Oh, ayan.
Palay!
<laughs> Alin yung buntot. Dali na, mag-alis na kayo dyan. Ah, si Alter, ito si Abib.
Ano ba? Lumiko lang yung ano, buntot niya.
Gumanon, ching.
Magdalian nyo na.
Namali ng landas.
Today is December 31, last day of the year.
It's 365 days.
365 days!
Si Altered nagsiset up ng pang FB Live. Andy, doon ka sa gilid. Doon.
Wag na. Wag na.
Ayan na, kakain na si Altered. Si Abib, yan, sa tubig. Ayan, papakain na si Altered.
Uy, ito. Ah, di na makalipad.
<laughs> Pati na rin yung kambing, oh. Doon na rin kumakain. Kasi ito, naglilimlim ah. Ayan, Altered, oh. Pinaikot na naman niya yung itlog.
Lumipat na po ulit siya.
Oh, ayan oh. Pinapaikot-ikot niya kasi yun. Napansin lang namin. Kasi dyan sa pwesto niya, nasa gawing kanan na siya ngayon. Pero kanina nandito siya sa gawing kaliwa. Nung mga nakaraan, nandiyan siya sa pwesto na yan. So, pinapaikot-ikot niya yung itlog. Ayan. Ang pinapakain namin dito, yung darak na mais, tapos, ano, mga isang ano ng pellets. Yung pellets, may mga mais yun. Yung Integra 5000. Ayan. Nabawasan na po ng dalawa to kasi ano, birthday ni Kuya Danny. Yung isa, pa-birthday namin sa kanya. Tapos yung isa, i-stock lang sa rep para pag gustong mag-ulam ng bibe, meron naka-reserve sa ano, sa rep. Ano?
Ano, mas maganda.
May naano na naman pala, third oh. Itong dahon ng ano, nyog. Anuhin mo.
I'm coming to save you! Ah!
Tsaka yung ano, kulungan, ay yung itlogan, nilagyan namin ng ano kasi nakaraan, ano, umuulan kahapon, tumutulo do sa yero. May tulo. Pinaportahan namin.
Javelin thrower ako.
Third! Dito yan! Dito yan! Sinabi ko hindi naman susunugin niya. Magagamit natin yan pang ano, pang padinga sa ano, dalikan.
Tingnan niyo yung ano. Tingnan niyo yung ano.
Parang bitin pa sila oh. So, ang total ng ano natin, BB natin sa ngayon is 14. Ayan.
Lumabas din sa butas.
Ngayon, pakainin naman natin yung isang Rhode Island Red. Tapos papakita namin yung nakuha naming bagong Rhode Island Red.
Hi guys.
Guys. Apat to, isang lalaki na Rhode Island Red. Production type, isang lalaki, tatlong babae. Production type, mahogany. So, yan po. Apat sila. Yan. Month old, ang kuha po namin is 700. Month old, malalaki na po yan. So, malakas na po yan. Pwede na nga po nating dalhin sa ano. Ito yung kulay, ang ganda oh. Lalo na po pag na lumaki yan. Ayan. Ito, hindi pa masyadong ano yung balahibo niya. Ayan oh. Pero, maganda po yan pag lumaki. Ayan. Production type. Ito naman yung mga sisiw natin. Oh, sige, dali, diretso mo na ron lalabas, oh.
Oh, manok! Wait lang, wait lang.
Eh, diretso mo ron para ano.
Kaya manunuka.
Ayan.
Ko. Nakapatong na sila kagad.
So, ito, napisa po sila. Birthday ko, no? December 12.
Mm.
December 12. So, ngayon, anong date na ngayon? December 31. 12, 22, 19 days. So, ang plano po natin dito, pag nag 1 month sila by January 12, iiwan na po natin dito yung mga sisiw. Tapos lalagyan po natin to ng, may nakaabang na po diyang ano, may nakaabang na po dito, ayan o, para sa ilaw. Ayun, ganyan o. So, magdadagdag tayo ng ilaw. Ayan. So, yan. May tubig pa naman sila. Ayan, ang takaw nila, oh. Ito yung Rhode Island Red natin na barako. Ayan, oh. Ayan. So, yan ang update. Ito yung pinakabago. Ito, linisan mo yung dumi. Ano ka muna lang ng dahon. Dahon lang. Punasan mo ng dahon. Ayan. Pinapa-ilawan ko pa kasi medyo malamig. Tapos, may cover naman po yan. Lagyan ko sila ng cover para kahit umulan, hindi sila mababasa. Kasi kahapon umulan.
Tapos yan, malinis na yung bakuran. Kasi kung papansin nyo, malinis na. Ano na nila rito. Sunugin na lang po ito maya-maya. Yan, malinis. Yan, wala na mga dahon-dahon. Mamaya, pipitas po kami dyan ng suha para sa New Year, sa lubong. At nagsiselfone na itong mga to. Tapos na ba?
Cellphone ako.
Tapos na ba? Ano? Medyo malinis na, oh.
Isang nanonood.
Yan na. Yun. So, yun lang po muna ang update natin sa ngayon. Back to backyard tayo. So, ang update, dalawa ang nabawas. Ang tinanggal po namin, dalawang barako. Kasi yung inahin natin, sinusubukan po natin, nag-experiment tayo ng isang barako sa 10 inahin. Pero tinatanggal natin yung barako sa magkakapatid kasi iniiwasan po natin inbreeding. Kasi by February or March, baka pwede nang sampahan itong mga inahin na anak. Mahirap niyan yung mag-inbreeding. Ibig sabihin, yung kapatid na lalaki, asawahin yung kapatid na babae. So, hindi po pwede po yun. Ang reason is pwedeng mahina ang resistensya, mabansot, madali. Para sigurado, nagtatanggal kami ng barako doon sa mga anak. Itong nasa kaliwa, mas malaki yung paa. Kumpara nyo dito. Ayun, medyo maliit yung mga paa. Lalo itong mga to. Hindi po dahil sa maliit sila, kundi talagang ganun po. Pag maliit ang bibe, mas maliit ang bibe, inahin po yun kung sa magkakapatid. Babae. Tapos, isa pang factor paano natin malalaman kung pwede naman ng mangitlog yung mga bibe.
Papakita natin sa base sa research natin. Mapapansin nyo po yung, ayan o, yung inahin na yan, buo na yung parang kulay orange sa mata. Yan, ibig sabihin, pwede na po mangitlog yan. Kumpara nyo po dito. Wala pa. Pati to, ayan o, wala pa. Patubo pa lang. Same dito. Same dyan. Tingnan natin yung nanay nila. Ayun yung nanay, oh. Ayun, oh. Yung orange sa mata, na nakobera na po yung paligid ng mata niya. So, ibig sabihin, pwede na mangitlog. Yun. So, yun po yung distinguishing factor niyan. So, yun. Sana may natutunan po kayo kahit papano. Yan. So, yan po. So, ang natira sa atin is 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 na bibe. Yan. Kung maalala nyo, nag-start po ako sa 7. Yung isa nawala, tatlo po ang dahil sa sunod-sunod na ulan at bagyo nung itong mga nakaraang buwan. Yung naglilimlim pala ron, update din lang. Parang nung before Christmas, siguro mga 1 week na po yan. So, in 2 weeks time, most likely mga, ano to, second week ng January to third week ng January, may mapipisa na po dyan. So, yun. December 31, bisperas ng bagong taon. And advance Happy New Year po sa lahat. Kita-kits po bukas. Bye-bye.